Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Mayo 15, 2025. Sa petsang ito ng Mayo 15, habang ang buwan ay nasa Sagittarius, ang iyong likas na pagnanasa sa pakikipagsapalaran ay muling nagigising. Ang kalawakan ay nag-aanyaya sa iyo na kumawala sa mga limitasyon ng iyong nakasanayang gawain at tuklasin ang mga hindi pa nararating na teritoryo na inihahandog ng buhay. Manatiling mapagmatyag, sapagkat ang iyong likas na kakayahang makita ang katotohanan sa likod ng mga panlabas na anyo ay magiging gabay mo sa pagkilala kung alin ang totoo at alin ang pawang kinang lamang. Habang nilalakbay mo ang araw na ito, yakapin mo ang pagkakataon na linangin ang panloob na kalayaan. Hayaan mong maglakbay ang iyong mga kaisipan lampas sa mga pamilyar na hangganan at sumuong sa mga posibilidad na naghihintay sa iyo. Ang damdaming pananabik ay maaaring magsilbing gatong sa iyong mga pagnanasa, kaya't ituon ang enerhiyang ito sa pagtuklas ng mga bagong ideya at koneksyon na maaaring hindi mo napansin noon. Hayaan mong sorpresahin ka ng araw na ito sa pamamagitan ng mga hindi inaasahang pananaw at mga pagkikita na magpapasiklab ng kagalakan at kuryosidad. Panatilihing bukas ang iyong puso at maging handa sa mga karanasang maaaring hamunin ang iyong pananaw. Ang isang pakiramdam ng pagkamangha ay magpapayaman sa iyong mga interaksyon na magbubunyag ng mahika na hinabi kahit sa pinakasimpleng mga sandali. Sa iyong paglalakbay sa araw na ito, alalahanin na ang pakikipagsapalaran na iyong hinahangad ay nagsisimula sa loob. Yakapin ang kilig ng mga bagay na nasa unahan at ipagkatiwala sa iyong intuisyon ang paggabay sa iyo patungo sa paglago at pagtuklas. Ito ang iyong sandali upang palayain ang iyong espiritu, at ang universo ay handang ihayag ang mga biyayang inihanda para sa iyo. Sa mas malalim na pagninilay, ang araw na ito ay nagsisilbing paanyaya upang suriin ang mga aspeto ng iyong buhay na maaaring napapabayaan. Maaaring ito ay mga pangarap na matagal nang naisakatuparan, ngunit hindi pa rin natutupad, o mga relasyon na nangangailangan ng masusing pag-unawa at komunikasyon. Ang iyong kakayahang makita ang mga bagay sa mas malalim na antas ay magiging susi sa pag-unlad at pagbabago. Ang mga kulay na maaaring magdala ng swerte sa iyo ngayon ay ang malalim na pula at itim na sumisimbolo sa lakas, determinasyon, at proteksyon.
Ang mga numerong maaaring magdala ng magandang kapalaran ay 3, 8, at 11. Ang mga gawain na maaaring magdala ng swerte ay ang paglalaan ng oras para sa pagmumuni-muni, pagsusulat ng mga layunin, at pakikipag-ugnayan sa mga taong nagbibigay ng inspirasyon sa iyo. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang pasalamatan ang mga karanasang nagbigay ng aral at inspirasyon sa iyo. Ang bawat hakbang na iyong tinahak ay bahagi ng mas malaking paglalakbay patungo sa iyong personal na pag-unlad. Huwag matakot sa mga pagbabago, sapagkat ito ay bahagi ng proseso ng paglago. Ang iyong tapang at determinasyon ay magdadala sa iyo sa mga lugar na hindi mo pa nararating. Naway ang araw na ito ay maging simula ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mundo sa iyong paligid. Yakapin ang mga posibilidad at hayaan mong ang iyong intuisyon ang maging gabay sa pagtahak sa mga bagong landas. Ang universo ay nasa iyong panig, handang suportahan ka sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.